Magandang hapon mga idol. Uh, dito po tayo sa may Calibutbut, Pampanga. Nakakatapos na namin unloading. Uh, naghahanap kami ngayon ng biya ng bigas. Eh, pero nakabili na po kami. Diyan kami pumili sa may, ano, parang ano yun eh. Eh, parang ano yun, palengke. Palengke maliit. Sa may seven eleven. Ngayon kami nabibili ng ano, ng shampoo, mga sabon. Yan o, sarap naman dito mga idol. Mainin yung mga fried chicken dito. Yan. Wow. Chicken. Tapos meron yung mga ano, mga kwek-kwek. Tapos yung mga ano, yung ihaw, fishball. Dog. Yan. Yung mga kasama ko mga idol.
Cleanser eh. Shampoo meron.
Ah, ito yan ang shampoo.
Wala, conditioner lang.
Wala, conditioner lang. Hindi yata ako shampoo dito. Wala sila nabigyan. Lakad-lakad na naman kami. Yan, meron parang meron dito parang mini grocery. Oh. Ano, kape? Kaya ka nabigay yung ano? Ha? Hindi, hati lang tayo. May, may, oh, mayroon nang bawasan yan eh. Ha? O, apat muna.
Wala na shampoo.
Meron dyan. Yan po. Oh! Meron kami sim project dito sa may Calibutbut, Pampanga. Bali hanggang Sabado yata kami dito, mga idol. Doon na kami sa matutulog sa warehouse. Kahit ano lang ito, kung mo shampoo, kahit ano. Hmm. Sa, sa siguro meron dito, tahimik. No? Kaya lang, kailangan talaga may bayad, may pera dito. Kasi lahat bibilhin dito. Calibutbut, Pampanga. Wow. May mga kasama ko, bumibili sila ng, ano, ng kape, tsaka shampoo para mamaya. Kaya ulam. Yan ay ulam nyo. Kaya may ano dyan, no, Century, oh. Kaya, no.
Buti nga, malapit yung andito, yung bilihan ng ano, palengke nila. Problema nga lang, wala kaming kalan. Kaya yung mga bibili namin, yung mga madadaling maluto na lang, yung mga dilata, tapos yung mga noodles, talagyan na ng tubig na mainit. Mga idol. Kasi wala kaming kalan.
Wala kasi eh. Apat na araw na kami.
Sige lang mga idol, mamaya na ulit.